So, ayan mga kagala, punta tayo sa sayawan. No, kumusta Jun? Eribahan kita. First ano ngunyan? First night. Bali tatlong araw dito ang fiesta. Punta tayo sa sayawan. So ngayon, ang first day, ano, mga bata, mga bata talaga, binibigyan sila ng, ano, ng chance na sumayaw. So tingnan nyo guys, ang laman ngayon ng sayawan ay lahat mga batang maliliit. So tingnan natin.
Pero kita sa loob na eh.
Uy, mahilig! Mahilig kita!
Bahala,
Pero paano kita? Ayan si friendship ko, oh. Maraneng! Siyempre, tapang aki digdi. Ilalive ko na lang ang kiagni na ano. Oh guys, tingnan nyo dito ha. Oh, di ba? Only in Sabang. Ganito talaga. Ganito kasaya. Tingnan nyo, ano ko sa inyo. Oh, guys, tingnan nyo yung mga bata. Lahat bata ang laman. Ayan, lahat sila bata, mga maliliit. Talagang binibigyan sila ng chance na sumayaw para bukas sa mga sa mga teenage, sa mga dalaga at binata, hindi na sila makikipagsabayan saka may mga asawa. O, ayan, di ba? Ang saya. Ano? Ano? Ayan! Oh! Diba?